Paano tayo umuwi?
Dali naman to.
Sabi ng ano yan. Sabi naman ni kuya mo, hindi daw, kukunin daw niya yan, pagbenta daw niya sa Sabi niya.
Wait lang. Dali naman to. Ano, ganyan lang. Ay, wait lang.
Benta daw siya ng isang libo.
Ayan. Huh? I thought love gives joy, but it gave me opposite.
Sabi niya, sabi ko, eh, sabi ng nanay, ipadala daw doon pag-uwi. Ay, hindi na.
Okay.
Eh, ibigay mo yun sa akin, benta ko ng isang libo. Ganun lang, sabi niya.
Siguro, kung naging masaya ako, hindi siya umalis. Okay. Hindi magpakasaya ka. Kanya mo yung feeling na.
Eh, sabi ko, kasi wala daw siya eh. Eh,
Yeah.
Alam mo yung feeling na siya yung greatest love mo, pero at the same time, siya yung greatest lesson mo.
What?
Yung minsan mong tinuring na mahal mo. Ngayon, mahal mo pa rin naman pero hindi na pwedeng kausapin. Hindi na pwede pang lapitan. Ang hirap ng kumustahin, kumbaga. Pero marami siyang naturo sa'yo. Marami siyang naipaalala sa'yo noon na hanggang ngayon, dala-dala mo. Hanggang ngayon, parte ng buhay mo. Kaya nga totoo, may mga tao talagang dadaan lang.
Maybe now they can be more than.
Yun, ngayon sabi
Wala na. Ayoko na.
sabi ko kay Grace, Grace, ikaw muna magbayad kasi pareho na kayo may trabaho.
Lilib na lang nga.
Magtatrabaho na si Grace ngayon eh.
Kala ko naman kung ano eh.
Sabi ko, Grace, ikaw muna magbayad sa bigas, ha, ikaw ang sisingilin ko niyan kung sino katapusan ang singil ko dyan.
Hanap na lang ako ng iba.
Magkano lang isusukli? eight hundred, eh, po, three hundred.
Hindi. Ano na lang, three hundred